Good morning po sa inyo lahat po mga guys, at meron po tayo dito ang gagawin. Dalawang panel po ang gagawin natin, yung sa harap at saka po yun dun sa cover po ng speedometer doon sa handle. First time lang po natin gagamit po ng R ten one oh three kasi ang hirap po na umorder na po ng R ten sixty. Ito na lang po yung choice natin at sakto naman po, meron po nag-request na baka naman daw pwede ko daw gamitin daw yung R ten one oh three. Ito na po guys. Itatry na natin kung ano po ba yung difference po ng R ten sixty do sa R ten one oh three. Siyempre, bago natin umpisahan po yung pagpapahid po ng resin na may toner, lihain po muna natin siya ng eighty na magaspang. Para sa ganon, mas malakas po yung kapit ng ating i-apply po na resin para wala po tayong problema sa bandang huli. Kasi kung halimbawa naman po hindi na po talaga natin lilihain po yan, ay wala naman po talagang pagkakabitan po yung resin na may toner. At ito po, magmimix na po tayo ng resin na may toner. Napansin ko kanina, yung nagpahid po ako ng resin na may toner, parang medyo matagal po siya matuyo. Pero mas marami po yung nilagay ko po na hardener kaysa dun sa nilalagay ko po ng R ten sixty. Yun agad po una ko napansin dito, yung nag-apply po ako ng resin na may toner. Medyo matagal po siya matuyo. At hinintay ko po na tumigas yung natira ko po dun sa pinagmix ko na baso. At saka sa, uh, naglagay na lang po ako ng fiber. Kasi kung ilalagay po natin agad po yung fiber, medyo tatagos po yung itim dun sa mga forged carbon na ilalagay natin. Magkakaroon po siya ng mga dot-dot dun sa mga i-apply po natin na malalapad po na forged carbon. Yun po ang napansin ko po agad po dito sa una ko po gamit po ng R ten one oh three. Kaya kung halimbawang gagamit po kayo nito, medyo dadagdagan nyo na lang po ng kaunti po ng hardener para sa ganon, medyo bumilis po yung pagtitigas niya. Pero depende naman po sa inyo yan kung nabibilisan po kayo sa pagpapatuyo o gusto nyo po yung medyo mabagal. Kung sakto naman po ilalagay nyo po ng hardener, at titigas naman at titigas po naman po tong resin na to. Basta may hardener, huwag nyo lang kakalimutan maglagay po kayo ng hardener. Kasi kung hindi po kayo makakapaglagay ng hardener dyan, sigurado naman po talagang hindi po talaga titigas yung resin. At yan po guys, nalagyan na po natin lahat po na yung resin na may toner. Bali medyo naghintay po ako dito ng medyo matagal. Hindi po katulad ng ginagamit ko po ng R ten sixty. Saglit na saglit lang po talaga.
Parang mas maganda pa po talaga gamitin yung R ten sixty kasi sanay na po ako doon. Sa bilis ng pagpapatuyo, tansyado ko na po. Kaya mabilis po ako mag-apply po ng resin. Dito, medyo nagpapatuyo pa po ako dito, yata aabot po ng mga ten to fifteen minutes bago po ako mag-apply po ng second coat. Yun po ang napansin ko po dito. Siguro dun sa mga baguhan na gagamit po na ito, ito po yung bagay po sa inyong gamitin. Kasi yung iba po nagchat-chat po sa akin na gamit din nila yung ginagamit ko na R ten sixty at konti lang na daw nilalagay daw nila na hardener, ang bilis daw tumigas. Siguro ito na guys yung bagay po dun sa mga baguhan na gagawa po ng real carbon fiber. Ito siguro ang bagay po bilhin nyo, ito yung gagamitin nyo. Kung nasanay na po kayo dito, pwede na lang po kayo magbago po ng materyales na gagamitin nyo. At ito na po guys, naglagay na po tayo ng mga forged carbon. Kung mapapansin nyo mga guys, at nagsalansan muna po ako ng mga malalapad po na forged carbon. At pagkatapos na salansan po natin siya ng maayos, at dun sa mga puwang, ito naman po yung nilagay ko. Para sa ganon, sarado po yung mga forged carbon. Kung meron man po puwang, konti na lang po. At dito po guys, bali naka first coat na po tayo dito. Ito na po ay second coat. Kung mapapansin nyo guys, oh, pinisit ko po yung hardener doon sa kakaunti po na resin. Tapos magmi-mix po tayo niyan at maghihintay po tayo ng ilang seconds. Bali umabot na yata ako dito ng one minute po sa paghihintay at napansin ko talagang medyo matagal po talaga siyang tumigas. Kaya tamang-tama po ito sa mga baguhan na gagamit po ng resin. Hindi ko na po dito ipapass forward mga guys para malaman nyo kung ilang seconds po yung ginawa po natin sa paghihintay bago natin i-apply po yung resin. At yung na-apply ko na po to, napansin ko talagang medyo napakatagal po talaga matuyo at naglalawaan po siya sa gilid. Kaya ang ginawa ko, hindi naman po talaga ako ma-, nag-mix po ng madami kasi gawa po kasi na ang tagal po talaga niya matuyo. Sa R ten sixty po mga guys, halos seconds lang po talaga, matigas na po talaga agad yung ginagamit ko. Kaya natatansya ko po yung pagpahid ko na makapal kasi alam ko nung mga ganong minuto sa pag-apply ko ay alam ko na titigas. Dito medyo talagang ang tagal po para sa akin. Kaya para sa akin ha, kung gagamit ulit ako at bibili ako ng resin, ang bibilhin ko talaga yung R ten sixty na po talaga.
Isipin nyo mga guys ha, pinisit ko na po yung hardener dun sa resin. Talagang ayan po, hindi pa po talaga siya tumitigas. Kung dun sa R ten sixty po yan ay tumigas na po yan at kumulo na sa ganong kadami po na hardener na inilagay po natin. Yan, ilang seconds pa po yan bago ko po siya natapos. Binagalan ko pa po yun sa pagpahid po ng resin na yan ha. Uh, yun lang po talaga ang napansin ko po dito sa R ten one oh three. Bali, ang gagawin ko po dito na patong, bali magtatatlong patong po po tayo dito bago natin po siya lihain. Tapos, pag naliha na po natin siya ng final liha, final liha na agad po ang diretso po nito mga guys ha. Kahit po yung mga uh, dark spot po na maliliit, hahabulin na natin po agad yun sa pagliliha. Kasi marami rin po sa akin nagtatanong, nagchat-chat, niliha na nila tas may mga dark spot. Kaya lagi ko po sinasabi sa inyo, lihain nyo po ng sagad. Kasi wala naman po magiging problema yan sa forged carbon. Kasi gawa po kasi ng, ayun po ang kinagandahan po ng forged carbon. Kahit tamaan nyo po yung forged carbon nyo ay hindi naman po sira. Kasi yun naman po talaga ang design ng forged carbon. Hindi po katulad ng mga cloth. Talagang hindi nyo pwede po isagad yung pagliliha nyo doon. Talagang tatansyahin nyo po yung pagliliha nyo kung ayaw nyo po masira yung mga cloth, mga skinning na ginagawa nyo po. At kung halimbawa mga guys, umorder po kayo pala ng resin. Tapos nagmix muna dapat po muna kayo. Pansinin nyo po kung magiging malinaw po ba siya o mamumuti. Kasi meron po kasi akong binili. Parehas naman po yung binili ko. Nagtataka lang ako kung bakit yung isang hardener, pag mix ko ay namuti po siya. Kaya dapat guys, i-sure nyo muna bago kayo mag-apply, mag-mix muna kayo ng kapiraso. Kung lilinaw po yung resin, ibig sabihin okay po yun. Pero kung mamumuti po siya, wag nyo na po siya ipahid, wag nyo na po siyang ituloy, umorder na lang po kayo ng panibago. Kaya mas maganda guys, kung halimbawang o-order kayo, iset nyo na lang. Para sa ganun yung pagdating, yung hardener na yon para dun talaga sa resin. Pero alam ko naman talaga lahat na naman ng hardener, pwede naman ilagay po yan sa kahit anong resin. Pero meron po talagang deliver po talaga sa akin na isang beses lang po ako nag-order, hiwalay. Nauna po yung resin, tas umorder po ako ng malaking hardener. Yung pag-mix ko talagang nagulat ako ay namuti. Tapos napakatagal po talaga niyang matuyo. Hanggang kinabukasan pa pagbalik ko talagang medyo malagkit-lagkit pa po siya at medyo malambot-lambot. Yun po. Kaya kung halimbawang order po kayo mga guys, iset nyo na lang po. Hardener at resin na po agad orderin nyo.
Ito po guys, tapos na natin po siyang lihain. Final liha na po yan. Pero po maglalagay pa po tayo ng resin. Gawa po kasi ng sa pagliliha ko, umabot po tayo dun sa sukdulan, dun sa plastic. Karamihan po naman po naman talaga sa nagpo-forge carbon ay umaabot po yun sa plastic. Hindi naman natin po yan maiiwasan. Meron din sa akin nagtanong kung paano daw paraan at ito na yung kasagutan sa iyo. Ito po yung mga inabot po natin sa plastic. Ngayon, ang gagawin po natin dyan, lalagyan pa po natin yan ng forged carbon. Yung forged carbon na ilalagay po natin po dyan, yung malapad na po, yung manipis lang po siya. Huwag po yung makapal. Gawa po kasi ng bubukol pa po siya ng mas matindi kasi hahabulin na naman natin po yon sa resin. Kaya mas maganda po yung magandang klase na po ng forged carbon ilalagay natin, yung malapad na po. At hindi na natin po siya lalagyan po ng resin na may toner. Gawa naman po kasi ng ang ilalagay po natin na forged carbon, yung malapad, yung matatakpan na po yung inabot natin po sa pagliliha. Ganun lang po guys ang ginagawa ko pong paraan para mas maganda po yung pinaka-design po ng forged carbon natin. Kasi kung hahayaan lang po natin yung mga naliha po natin ha, na umabot po sa plastic, pag pininish po natin yan, sila po yung part na hindi po siya yung dark. Yun lang po guys ang paraan para mas maganda po yung magagawa po natin na real carbon fiber. At ito nga, binabahagi ko na po sa inyo yung mga tanong nyo. Ito na po yung sagot. Panoorin nyo na lang po sana mula umpisa hanggang katapusan. Lahat po ng mga katanungan nyo nandito na po. At yung mga ibang hindi ko naman po na video na step by step, panoorin nyo na lang po yung mga dati ko pong video at ipagkasunod-sunod nyo na lang po sa paggagawa. At matututo rin naman po kayo sa panonood lang po. Magkakaroon na rin po kayo dyan ng maraming idea kung paano po gumawa po ng real carbon fiber. Sa totoo guys, talagang medyo talaga nahihirapan din po talaga ako dito pagdating sa forged carbon. Hindi po katulad ng cloth, napakadali lang po, napaka-basic lang po gawin. Ang mahirap lang naman po sa cloth sa pagliliha. Dapat po talagang maingat po tayo sa pagliliha. Hindi katulad po na itong forged carbon. Kahit abutin po yan, okay lang po, hindi yan masisira. At bali guys, bali nakatatlong patong pa po ako dito ng resin. Gawa po kasi may hinabol pa po ako ng mga lubok na parte. Pasensya na po mga guys kung talaga namang mahaba po talaga ang ating video para po dito sa real carbon fiber. Talagang pinapakita ko lang naman po sa inyo kung ano po yung dapat at hindi dapat gawin.
At meron din pala ako guys napansin po dito sa R ten one oh three. Yung niliha ko po siya ay medyo makunat po siya, maganit. Hindi katulad po ng R ten sixty pag ako nagliliha. Habang tumatagal, uh, mabilis po siya napupudpod. Ito po makunat. At malalaman pa po natin sa pag-finish po nito kung maliwanag pa po ba siya o kaysa dun sa R ten sixty. Kung solid po ba yung kintab niya, yung pinaka-clear ng resin na to, malalaman po natin yan pagdating po sa dulo. Sana panoorin nyo mula umpisa hanggang katapusan. Dami kayo dito matututunan guys.
At ito na po yung final finish ng ating project. Bali pang three coat, full coat na po natin po yan ang top coat po niya. Meron po ako napansin po dito sa R ten one oh three. Medyo may pagka-flexible po siya at hindi naman po talaga ganun kasolid, katigas. Hindi ko po katulad po ng R ten sixty. Talaga pong napakatigas po talaga ng R ten sixty. Yun naman po talaga ang gamit ko. Doon naman po sa quality po ng clear po niya, same lang din naman po sila ng pagka-clear po. Ibig ko po sabihin, yung pagkakintab po niya, pag nililiha, yung liwanag, yung malinaw, yung pagka-clear po niya, pares lang nandin po naman po sila. Pero yun lang naman po ang napansin ko sa R ten one oh three, medyo may pagka-flexible nga lang po talaga. Kaya guys, kung halimbawang gagamit po kayo, depende na lang po sa inyo kung anong gagamitin nyo pong materyales na resin, kung R ten one oh three
o R ten sixty.
Yun lang po mga guys. Kita kits next carbon. Bye bye!